Guys, welcome to my vlog for today's video, guys. Ako pa ang pinagtanungan nito, guys, ng Shopee. Ang sabi niya, saan daw yung Lot 5, Block 107. Sabi ko, dito po yun, sir. Ngayon, sabi niya, sino ba yung Leah Mia Loperti? Sabi ko, ay, anak ko yun, sir. Tapos sabi niya, eh, hindi ako pupunta dyan, tatawid kasi may aso. Sabi ko, punta ka na, sir. Sabi niya, ayaw ko. Di, puntahan ko siya, guys. Sabi ko, buti ako pang pinagtanungan niyo. Ngayon, i-open natin to, guys, at kung ano itong in-order ng anak ko, guys. Ay, ano pala ito, guys? Yung galing sa TikTok. Yung in-order namin, ang bilis naman, guys. Yung electric fan. Yung galing sa TikTok ito. Yung in-order namin. Ang bilis. 2 days lang, dumating na siya, guys. Ayan, no?
Wow.
Fan, air cooler fan. Siya, guys. Yung air cooler fan. Ay, maliit lang siya, guys, oh. Maliit lang siya. Yan, dumating na siya ang air cooler.
Malamig din siya guys, para din siyang aircon.